Hindi daw totoo yung binigay mo sa akin one hundred thousand kahapon. Ay, nila maniwala talaga na totoo ka. O, totoo, tingnan nyo ha. Manghingi ulit tayo ng one hundred K ha. Duwende, bigyan mo lang one hundred K ha. Ah, babalikan natin siya. <laughs>
Ba't ba ayaw maniwala, ha? Na totoong nagbibigay ako ng pera sa kanya, ha? Mayaman ako eh. Malak marami akong kapangyarihan. Lahat kaya kong ibigay sa kanya. one hundred K at mga ginto. Panoorin niyo to. Isang mabilisan lang. Abracadabra, sudake, sumasidog, moko, moko. Ah! Oh, ayan! Dami ng pera na naman! Tapos meron pa siyang ginto. Ang forma niya para meron siyang panchicks. Bye-bye!
O, tara, balikan na natin. Ay, kasi maniwala, totoo nagbibigay ang duwende ko. Totoo ang duwende ko. O, tingnan natin. Oh! Ala, ano yung isang nyug? Ay, may, pe- may pera na. Thousand na naman. Pinapayaman ako ni duwende. Oh, no. Meron pang ginto. Si Papa Jesus. Aba, meron pang singsing. Gold. Sabay one hundred K. May one hundred K na naman ako. Plus may ginto pa. Ayaw nyo kasi maniwalang may duwende doon. So, bye-bye!